Sa lahat po ng aking kababayan sa panig na, saan man panig ng mundo, uh, mapa sa, mapa sa labas po ng bansa ng Pilipinas. So, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi po sa atin lahat. So, ito na po, raragasa na ang pangako, pangarap ng ating mahal na Pangulo na si B B M, ang kanyang, ang kanyang determinasyon, uh, sipag, tiyaga, tiis, uh, walang humpay na nagtatrabaho sa kanyang katungkulan na ating po siyang niluklok sa kanyang sa kanyang katayuan ngayon upang siya po'y magtrabaho sa lahat ng kapakanan ng taong bayan. So, umpisan po natin o magpo-focus po tayo dito sa aking vlog na paano o yung pangarap nga niya, yung plano niya na maipa-, maibaba ang bigas o yung nasambit niya po na yung talagang yung maibaba ang bigas sa halagang abot kaya ng ating mamamayang Pilipino. Yung ito, diniin na nga niya na yung twenty pesos o talaga makikita nga po talaga na ginawa niya na pababain sa halagang twenty pesos ang isang kilong bigas sa, sa, sa pamamahala ng gobyerno ng N F A. So ano na po talaga yung hinawakan sa, sa N F A talaga po magsisimula na yung, magsisimula po yun na makakabili po tayo ng uh, twenty pesos sa isang kilong bigas. So yan po, uh, panoorin po natin ang pahayag po ng P T V ng uh, Stream Media. So ito na po, pakinggan po natin.
Ang good news ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, sisimulan na ang pagbibenta ng B B M Rice o bente bigas mo o tig bente pesos na bigas sa unang araw ng Mayo kasabay ng Labor Day. Aarangkada yan sa probinsya ng Cebu. Uumpisahan na rin ang bentahan ng murang bigas sa lahat ng mga kadiwa ng Pangulo sa May two, araw ng Biyernes. Katuparan ito sa pangako ni Pangulong Marcos na gawing abot kaya ang presyo ng bigas para matulungan ang mga Pilipino. Kabilang din ito sa mga hakbang ng pamahalaan para matugunan ang kahirapan at kagutuman.
Mahalaga po ang kapakanan ng taong bayan kay Pangulong Marcos. Papalawigin pa po ang mga programa para matugunan po ang mga isyu patungkol po sa kahirapan at kagutuman. Yan po ang uh, talagang ninanais at uh, pinapalawig pa po ang pro- uh, programa para ito po ay matugunan.
Kabilang na po nga rito ang twenty pesos kada kilo na bigas. Nandiyan pa rin po ang programang Walang Gutom Program ng D S W D. Idagdag pa po natin ang patuloy patungkol dito sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program.
Paglilinaw ng Malacanang, galing ang murang bigas mula sa ani ng mga magsasaka. Una nang sinabi ng Agriculture Department na maayos ang kalidad ng mga N F A rice na pawang mga well-milled rice. Ang well-milled rice ay nagkakahalaga ng thirty-eight hanggang fifty-four pesos sa mga palengke. Siniguro ng palasyo na magiging sustainable o pangmatagalan ang pagbibenta ng murang bigas hanggang matapos ang twenty twenty-five at paglalaanan ng budget sa susunod na taon. Kaugnay niyan, ipinagmalaki ng palasyo ang mataas na rice buffer stock ng National Food Authority. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na paigtingin ang pagbili ng palay ng mga magsasaka ngayong panahon ng anihan. Ayon sa N F A, papalo na sa sampung milyong sako ng palay ang nabili ng ahensya. Aabot naman sa walong milyong sako ng bigas ang inventaryo o supply ng N F A. Pinakamataas sa bilang ito simula twenty twenty na sapat para pakainin ang lahat ng mga Pilipino sa loob ng sampung araw.
Ayon kay N F A Administrator Larry Lacson, may natitirang twelve bilyong piso para sa patuloy na pagbili ng palay ngayong summer harvest. Dagdag pa ng N F A, ang tuloy-tuloy na pagbili ng palay ay hindi lamang para sa mga magsasaka, kundi para rin sa mga pagbibigay ng mas abot-kayang bigas sa mamamayan.
So yun po, ang gobyerno, ang gobyerno po natin ngayon, uh, nakikita niyo rin po, uh, siguro marami na marami naman din siguro nanonood ng mga balita. Alam, alam ko po na tayong mga Pilipino mahilig sa manood ng balita. Hindi naman po kaila sa inyo po na ah, ang, ang presidente natin, ang nagluklok po ng three, uh, thirty-one million na buman, bum, bumoto sa kanya. Pina, na, makikita niyo po na hindi kayo lugi sa kanyang pagluklok sa kanya. Gumagawa po siya, nagtatrabaho siya. At pina, at hindi man siya talagang, hindi naman, ang Marcos talaga, hindi naman niya tin, hindi naman nila kinukuha yung credit dyan eh. Ang, ang trabaho po, ang, ang ugali ng uh, nakikita para sa akin, ah, opinion, suggestion, o nakikita, nangyayari, nagagawa, at didiinin ko na rin na naniniwala ako na sila, ang pamilya Marcos mula sa kanyang ama, hanggang, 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 hanggang sa kanyang anak na si B B M, ah, si uh, presidente po natin na si B B M. seventies pa yung mga matatanda po at mga nanay ko at lola ko, pinatunayan nila yan.
na hindi ngawa ng ngawa ang Marcos mula sa ama hanggang sa anak. Wala kayong makikitang ngawa ng ngawa. Puro gawa na lang gawa ng kapakanan ng, ng Pilipinas. Wala silang Pilipino, maya-, mayaman ka man, mahirap, pro ano ka man, o saan ka man side o side by side o anong kulay ka. Hindi sila tumitingin doon. Ang tinitingnan po ng, ng Marcos po, maniwala man kayo sa hindi, at, at, at para sa akin, paninindigan ko, kasi nga mula sa lola ko at nanay ko, mga ano, mga taong ano, na sila po'y makatao, makabayan, at makadiyos. Hindi sila ano, hindi sila tumitira o nagki-criticize ng mga kalaban nila sa politika man o sa ano. Pag nagsabi yan, totoo. Yan po ang pam-, yan po ang mga ugali, yan po ang pamumuno ng mga Marcos. So hindi ko nililipa ang mga Marcos, pinakikita naman talaga. So yung lahat po ng, sa lahat po ng ngawa ng ngawa dyan, yung nagsasabing magpagkain bigas, na pagkain, ay yung nagsabi po dyan na ang bigas po ng twenty pesos na bigas ay pagkain baboy. Sorry na lang po, pinatunayan po ng N F A yan. Sa loob ng gobyerno yan. At makikita rin nyo rin po na galing. Sino bang, sino bang dinaon nila doon? Hindi gobyerno ang, hindi ang gobyerno, ah, hindi ang pamilyang Marcos ang, ah, dinaon nila doon eh. Yung nagsabi noon eh, kundi buong sambayanan, kundi ang gobyerno. So minsan po mag-isip-isip din <laughs> minsan yung mga nagsasabi ng, nagsasabi po ng ano, mga pagkain baboy. Gobyerno po o tao, ang, ang, ang tao o mamamayang Pilipino ang pinagsabihan nyo nun. Hindi, <laughs> hindi, hindi ang pamilya Marcos. So, <laughs> eh ano yan eh, galing sa magsasaka yung palay na yan eh. Galing sa magsasaka ang palay na yan at, at binili ng gobyerno, N F A, para i-process para maging bigas. At yan na po ang resulta niya. So lahat po ng magsasaka sa buong mundo, hindi, ah, sa lahat po ng magsasaka sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, uh, kaya na rin po magsabi doon, o kaya na rin po mag-comment doon. So, kaya nga, papasok din ako dyan sa politika, mag-isip, magmatyag, at maging matalino sa pagboboto, lalo na po sa pinaka-importante sa lahat naman, ano importante, pang-lokal, national, mayor, congressman, gobernador, et cetera, Kong-, uh, councilor, at sa mga ano nga, ang lahat ng ano natin sa mga mamabatas, congressman, uh, uh, senador, kasi yan, sila po yung talaga gumagawa ng batas. So mag-iingat po tayo sa pamimili ng mga batas ay mga, mga kandidato, kaya napil, gaya na ng vlog ko, Maging matalino pa tayo, mapagmatyag, mapanuri, at sa, higit sa lahat, hindi tayo tumingin sa mga, mga matamis na dila, kundi sa mga, sa mga pangako nila. So, antabayan natin po. So, salamat po sa ating mahal na Pangulo na ito na nga, nag, ilulunsad na nga, ilulunsad na nga po sa May one, ang makakabili po ng twenty pesos sa isang kilong bigas sa part po ng Province of Cebu, kasabay po ng mga ipapaas, kasabay po o uh, susunod na rin po ang Kadiwa Store dyan po sa part ng ano, sa probinsya. In the same time, hindi naman po, eh, huwag tayo magselos sa mga ibang ibang lugar pa po. Kasi nga, na, na-vlog ko na rin po ito dati na mayroon talagang batas na nangyari o nagawa sa pamagitan po ng batas ni Senator Senadora Cynthia Villar na mayroon tayong rice tariffication law. So doon po, hindi hindi halos makakilos, hindi makagalaw ang gobyerno para malalong mabilis palawakin, mabilis maglusad o mabilis mag-ano ng bigas dahil nga doon sa sa pagkakaalam ko, pagkakaintindi ko dyan sa rice tariffication law. So, na-vlog ko na rin po yun sa pamagitan din ni ating pinakamatalino, maganda, na masigasig, andun prangkahan talaga, walang ano, basta totoo, si uh, Usec Claire Castro. So, ang ating ang ating masigasig na uh, Undersecretary Usec Castro, so mabuhay din po kayo, mabuhay po ang bansang Pilipinas, mabuhay po ang bagong Pilipinas. So, God bless Philippines.